Hello everyone! This is Jiji Healy. Welcome sa ating tutorial. Maraming nagtatanong kung paano ba palitan ang thumbnails o cover sa ating mga video. Ang pwedeng mapalitan ay ang long form video lang. Hindi na natin pwedeng ma-edit ang reels. Minsan, ang cover or ang thumbnail sa ating video ay isa siya sa mag-attract ng viewers na ma-motivate sila na i-click ang ating video na para kanilang papanoorin. Na-experience nyo din ba na kahit pa iset ninyo ang frame para sa thumbnail sa pag-upload ninyo ng video, after ma-upload ang ating long form video, ay iba ang magdi-display na frame? So yun, dapat baguhin natin siya dahil minsan apektado ang kanyang performance. Paano ba natin yan palitan ang thumbnail sa ating long form video? Panoorin natin. Ang pagpalit ng thumbnails o cover sa ating long form video ay gagawin natin yan sa Meta Business Suite, pero doon sa desktop na format. Paano ba natin yan ma-access ang desktop format sa Meta Business Suite?
I-search nyo lang ang business.facebook.com at automatic na mag-open sa inyong account. Next step, i-click natin ang content. Then, i-filter natin siya. Ang hahanapin natin ay video. So, i-click natin yung video. Dapat naka-check yung video na box. Okay, once na-filter na siya, lahat ng nag-display ay mga video. Okay, once nakapili na tayo ng video na ating i-edit, i-click natin yung tatlong dots. Kung ito yung mag-display, at i-click natin yung edit post. Okay, ito yung makikita natin. Mayroong suggested na frame, mayroong choose frame, mayroong upload frame. Okay, kung mayroon na tayong mapili, i-click lang natin yan at mag-blue check yan. Next step ay hanapin mo yung next na nasa bottom right corner. I-click mo lang yan. At mayroon pang isang next sa right bottom corner. I-click mo din ulit. Natin ulit yung share na nasa bottom right corner. Okay, and the last one na i-click natin yung done. Okay, ito yung thumbnail bago natin pinalitan. Wala siyang nakikita na caption. Ang caption ay very important sa ating video para malalaman straight away ng ating audience kung ano ba ang mensahe ng ating content.
Maraming salamat at sana mayroon kayong natutunan sa aking tutorial today. Kung mayroon kang katanungan, pwede kang mag-leave comment. Sana matulungan din natin.